Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Tayo po ay dito pa rin sa ating, anong tawag natin? Taniman po ng pichay, mustasa, bokchoy. Oh, yan. Ngayon po, ang ginagawa natin, tatlo po kami. Si GM, si Chong. Ngayon po, itong mga naharbisan na, ay pupunlaan po uli natin ng choy. Ari po. Choy F1. Linis na po yan ay. Pagkatapos po niyan, ay di kumbagay pagsibol niyan. Ah, paano ba? Sa harvest muna tayo. Hinaharvest po ari. Meron ng kasunod. Oh, ari, yan. Kumbagay ladderize yung pagkakaano, yung pagkakatanim po natin. Ari po hinaharvest. Ari po ay ganito na lalaki, oh. Yan. Na ito po. Tapos ari po yung pangbenta naman natin na, oh. Ay, quality quality na yan, ano. Oh. Oh, nalagay-lagi take. Harvest tanim po ang ika nga natin. Tapos itong po naman naglilinis ng ano. Yeah, ito. Ayos na rin yan, mabilis na rin po yan, ano. Baka po pala pwede na rin pang-akat pala, ah. Pagsunod na ano, basta malinisan lang muna.
Mga ganun man lang ako.
Ari, ari, gana rin, pwede na, oh. Yan, ari, oh. Tapos tayo po naman maghahasik. Para nga po, naka-English pa ata ako na isa doon na ladderize. Oh, yung pahagdan po ba? Bahagdan, sunod-sunod. Oh. Yun ang ibig ko pong sabihin. Oh. Para po ang ating ano, ang ating mamimili ay diretso. Dire-diretso po. Yan. Ate po ihasik na rin. Maganda yung pagkakahasik ko dun sa kabila. Puging-pugi. Anong sumibol ba dun yung nakita mo? Hindi mo alam. Ay, picture yun. Tama-tama ari, oh. Yan, yung pinakita.
Kulang pang pangbayad ang buhay mo. Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan upang mapawi ang mga kasalanan. Ko'y nag-iisang hangal, pinawi ko ang iyong dangal. Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan upang mapawi ang mga kasalanan. Ako'y nag-iisang hangal. Maganda ang sistema nito. Oh. Hasik po ang ating gagawin uli. Oh. Ano ito ay sa iyong mga harvest? Oh. Ganun lang po aking gawa. Oh. Medyo palambing lang po ba ang balibag? Choy F1. Tayo po na may kumpleto na. Meron na doon, papakita ko sa inyo yung mga petsa mustasa natin. Update ko na rin po kayo. Oho. Yun. Biglang naulan sa gabi dito. Ano, Chong? Baka gabi ay, ha? Nakulog ka na ba't nga kaya?
Mga dudurig.
Uulan pa ano pag nakulog? Siya nga, biro. Basta't walang maninira, diretso ito. Pero pag hindi na kayang sugpuin ang maninira, hinto. Papalipasin para mawala ho ang maninira. Kasi oh, bukod doon sa delikado sa mamimili, ang napaka anong pag-spray, ay lugi na rin ho at gawa na puro paggamot na ang bibilhin. Hindi gagawin ho natin, pahinga. Yari na po uli. Oh. Dos plat. Ganda.
Oh. Huwag lang po mabago yung sistema. Maganda. Si Kabil ah. Oh. Woo! Bibili ka! Oo! Kay Abil, oh, bibili daw. Yun, may nabili pa po. Oh. Doon daw, ito, mustasa daw. Dilay, dalay! Utoy, may tanim. Ah, tayo si GM. Senior cat? Ha? Mustasa ba? Narinig, ay, doon sa kabila. Pala. Yun ang mas malalaki ay. Ari, sunod-sunod. O, meron na uli, o, mga bagong sibol. Singkang kuya, yan ang singkang. Na pagtagmura ay singka lang. Sama-sama na yan. Sama-sama na, may lugi, may tubo. Medyo may lugi-lugi ng kaunti. Kangkong kuya. Anong lalagyan mo mustasa? Ay, quality yan. Ha? Singkang. Ti Abil, oh.
Ganda ng iyong singkang.
Ha? Singka lang, pagpasala-sala.
Yung iyong mais. Ganda.
Parang pwede na.
Hindi pa.
Yan, ari na po yung mga susunod pa nating harvest. Oh. Kangkong. Ayos ah, nasibol na yung kangkong natin ah. Sumubok po tayo ng tatlong plat na kangkong. Isa, dalawa, tapos po nandun yung isa. At gawa ho ng maalala ko yung ano, mabenta rin yung kangkong. Ay hinahanap pa yung kangkong natin. Ay sabi hala, dali. Mag-aano na tayo. Yan, tapos po are, yung nililinis ni Chong na ano doon, na gangga kutsara, may pasunod na uli. Oh. Gangga ano na, pakpaklangaw ang tawag ng mga magtatanim. Pakpaklangaw. Ito na po yun, oh, gapakpaklangaw na. Para po nauubos yung iba, may napalit. Palit-palit laang. Yan. Yan, ito po yung iba naman, no. Haharvest na tayo dito. Lalaki nitong iba, oh. Yo.
Oh. Ito na po ang ganap sa ating ano, tanim harvest. Oh. Ano chong, gangga kutsara na yan, ano? Gangga kutsara na. Pwede na rin palang akatin, ano? Parang payat pa rin ho ang lupa, ano?
Ano kaya?
Ha?
May abono na.
Ay, ba't parang ganyan pa rin? Ba't parang malinamnam lumaki? Hmm. Ba't ganun yan?
Inaman na init naman.
Ay, baka kaya ano. Yung daw mahirap palakihin ang tama sa presyo ay. Siyempre, sabay-sabay kayo. Oh. Mahina ang... Basta ho pati pagtagmahal, nandyan na lahat ang maninira. Totoo yun. Kaya nga mahal, ang hirap alagaan.
Hirap talaga.
Oh. Yun po ang isang ano ng pagtatanim natin, obserba natin. Kung alin yung panahon ng taghirap mag-alaga, yun po ang tagmahal. Maraming insekto, maraming mahirap magpatubig. Yan. Kaya siguro tumataas. Tachong, tayo may merinda. Ayos na yan, ta. Oh. Makapagmerinda ka ta. Yun, tara po, tayo magmimerindal. Ako'y nag-iisang hangal.